Mga bossing, tapos na tayo maglagay nitong insole natin sa sapatos. Ngayon naman, susubukan naman natin tong binili nating medyas. Ayan, meron tayong biniling medyas, itong elite socks natin. Titingnan natin kung bagay siya dito sa shoes natin. Ang kulay ng shoes natin. Tingnan natin kung mag-ano siya. Ayan. Ayan, medyo mukha tayong bagong gising mga bossing kasi kakagising lang naman talaga natin. <laughs> Oh, ayan. Tingnan natin to. Ganda, oh. Kapal ah. Medyo makapal siya ah. Ayan, tingnan mo. Ayan, elite socks. Ang ganda ng design niya. Ang ganda ng pagka-brown niya. Brown ba tawag diyan sa kulay na yun? Oh, khaki. Ah, khaki pala. Color khaki yan. Tapos meron siyang lining na color red. Ayan, ang ganda mga bossing. Try na natin siya. Ayan. Ang ganda ng design niya, oh. Kapal ah. Parang yung ano ah. Parang yung socks na, ay left pala. Parang yung socks na nabili ko sa mall ah. Ayan. Pero magkano lang to mga bossing? Hindi siya aabot ng 200 pesos. Meron ka ng napakagandang socks. Wow, kapal. Makapal siya na malambot sa loob mga bossing pag tinapakan ninyo. Ang ganda. Ayan. Pag ako nagme-medyas mga bossing, hindi ko siya sinasagad talaga ng todo na ganyan. Gusto ko yung medyo parang naka, ano siya, anong tawag sa ganyan? Yung tinutupi-tuping ganyan. Basta yan, ganyan. Kasi parang forma-forma na rin siya. Try naman natin yung isa.
Ano nakalagay sa left?
Ha? Oo, tapos, ayan. May nakalagay yan kung sa left ba siya or sa right mo siya ilalagay. Ayan, bossing, pag nagkamali ka pa kung saan mo ilalagay yan, ewan ko na lang sa'yo, ha. Ayan.
Sa ilalim.
Ha?
Ganun sa ilalim.
Ayan. Tsaka maganda yung ano niyan. Tignan mo, oh. Yung sa ilalim niyan, yung dito sa may talampakan ninyo, meron siya mga, anong tawag yan? Basta malambot din siya mga bossing ngayon, oh. Parang pampacomfort siguro sa paa mo yan. Para hindi masaktan siguro yung paa mo pati yung dito, oh. Ayan, yung dito, pati yung dito sa may bandang likuran mo. Ayan, oh. Ayan, di ba pag naglalaro tayo ng basketball, ito yung mga madalas sumakit sa atin, eh. Meron na siya mga suporta, mga bossing. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan, okay na. Bale, suot na natin siya. Tignan natin kung bagay siya sa shoes natin. Let's go. Ayan. Yun, oh. Grabe naman yan. Ganda. Bagay ba? Bagay siya sa shoes ko. Amazing. <laughs> Ayan. Ang ganda. Bagay sa sapatos ko, no? Ayan, tignan niyo naman mga bossing, oh. Wow. Parang maganda rin siya pamorma, no? Hindi lang siya pang basketball na yung forma niya, no? Ang ganda, oh. Yan, kaya sa mga gusto niyan, kung gusto niyo, kung nagustuhan niyo yung color ng ano natin, ng socks natin, marami ring iba't ibang color yan mga bossing. I-check nyo na lang yung yellow basket natin. Ayan, kayo nang bahala, mamili kayo ng color na gusto ninyo. Okay? Peace out mga bossing.